So hi guys! Welcome ulit sa aking channel, Paeng Official. So ngayon, for today's video ay pupunta tayo sa Mangrove Park sa... So ngayon napapansin nyo, nandito kami ngayon sa Linta. Sa Panita, pupunta natin sa Masbate. Kaya tara, samahan nyo kami pupunta.
A few moments later.
So ngayon guys, nandito na nga tayo. Nandito tayo sa Mangrove Park. Yan, kita nyo. Dito tayo ngayon sa ano, entrance. Yan. Teka, tara. Yan. I love. Dito pala guys, may bayad yung entrance. Sa ano pala, dito, dito makita nyo. Yan. Yan, dito kita nyo. Yung bata may bayad sampu, yung matanda kinse, pag turista trenta. Yan. Kaya may mga souvenir sila dito na kagaya ito. Yan. Wait. Kaya may mga something something pa dito na pwedeng ano, may bag. Yan. So, papasok tayo ngayon dito sa Mangrove Park. Tara. So, makikita nyo mga sa buwan pa lang, makikita nyo na yung ganda ng mga bakawan. Yan. Yan. Halos palibot. Yan. Ano dito. Yan. Kita nyo. Yan. Halos napakaganda. Tsaka, maganda din dito pag, ano, pag gabi kasi ayan, may mga ilaw. Yan. Tulad dito. Yan. Maganda dito pag gabi, sa paghapon. Yan. Parating ng hapon yung kakat na yung dilim sa araw. So, tatawid na tayo ngayon sa tulay. Kita nyo man. Welcome to Mangrove. Yeah. So, dito nga pala medyo nakakatakot lang kasi parang umayog-ayog siya. Yan, kita nyo naman. Sa akin pala, sabihin ko lang, baka bumigay na ito eh. Kaya, ingat lang. So, makikita nyo naman na alaga nila yung mga puno na ito. Yan, kita nyo. Mga ano, mga panandahon. Saka malinis yung malinis yung tubig na sa palibot. Yan. Kita nyo, welcome pa tayo ng ibon. No? Dalawang ibon yan, nag-welcome sa atin.
So dito pala, pag bumaba pala galing entrance, bubungad na sa agad tayo yung magandang magandang view. Yan. Tulad dito sa kabila. Yan, papunta dito. Dito, dito. Yan, papunta doon. Yan. Tapos ito naman, something dyan. Mamaya, mamaya pakita, mamaya papakita ko sa inyo yung kung anong meron dyan. Dito muna tayo. Saka pala, kung makikita nyo, ayos, may mga upuan din, may lamesa, may basurahan. Kasi dito guys, bawal dito mag ano, bawal dito magtapon ng bawal dito magtapon ng mga basura kasi inaalagaan nila to eh. Kaya tingnan nyo, tingnan nyo. Yan, tingnan nyo, may, may mga basurahan sila para hindi tatapon doon yung mga dumi. May upuan, may lamesa. Kaya pwede kayo, pwede kayo ditong mag-date or mag-family bonding or something na ano. Kaya punta tayo doon sa dulo. Kanina, nakikita nyo yan. Meron dito mga paalala na bawa pag may ito yung papaalala niya, kita nyo. Where do we belong? Can you put me together? Yan, kita nyo naman. Anong silbi ng mga puno sa ano? Yan, kita nyo ba? Yan yung tubig. Tapos ito yung, yan, mga bakawan. Kita nyo. Pag yan, mawa, maalon, hindi na agad ito darating yung alon kasi nga, barado na ng mga puno. So guys, ito pala yung, yung unang nyo makikita pag galing sa entrance. Yan. Kita nyo yan. Yan. So ngayon, akyat tayo doon ngayon. Samahan nyo. Lugi ako pag mga ganitong akyatin kasi hindi ako sanay sa mga akyatin.
So guys, dito tayo ngayon sa taas. Makikita nyo kung gaano kaganda yan. Kita nyo. Simula pa lang doon. Yan. Sa doon. Dito tayo ngayon sa taas ng, nandito tayo ngayon sa taas ng tinuro ko ng building. Kita nyo, pwede kayo dito. Yan. Ang mga po na yan. Pag, wait lang, hiningal ako. Pag, halimbawa, gusto nyo mag-date, yan, dito. Maganda dito pag gabi kasi yan, makikita nyo yan. Yan, may mga ilaw yan yan na naka, ano. Tapos, dito makikita nyo talaga yung, dito talaga makikita nyo yung ganda ng ano, ng mangrove yan. Kita nyo yan, yan. Palibot siya ng mga puno. Green na green. Tapos yan yung mga may bubong-bubong na yan. Pupunta natin yan mamaya. Yan yung mga pwede kayo mag-picture taking or something. Tapos meron pa sila dito ano, uh, function hall na halimbawa gusto niyo mag-birthday o mag-celebrate ng kung ano man, binyag or something or kasal. Meron silang function hall dito eh, pero hindi ko lang alam kung magkano yung bayad. Tara, baba ulit tayo. So galing na pala tayo dito kanina. Yan dyan. Punta naman tayo sa kabila. Ayun. Yan. Kung makikita nyo, high tide na. Yan, makikita nyo, ma malaki na yung tubig. Kasi dumating tayo dito kanina, medyo mababa pa yung tubig. Pero talagang nato, nahibsan to dito. Mga, pwede ka din bumaba dito. Halimbawa, kung madama talaga yung view, pwede ka din bumaba dito. O, halimbawa, may nakita ka something o may nalaglag ka dito, baba. Saka dito din, pwede ka din mag-picture taking dito. Kita nyo. Yan si Cupido. Yan. Sa mga walang jowa pala dyan, pwede kayo pumunta dito. Pa-picture lang kayo dito. Kasi mga sabihin dito, pag magpa-picture ka dito, magkakaroon ka ng jowa. Saka makikita nyo din, ah. Makikita nyo din. Yan. Merong mga lock. Yan. Lock. Lock, yan. Lock. Yan. Merong mga lock dito na yan yung sinasabi na uh, pa, parang sumpa nila na sila lang, silang dalawa lang, walang iwanan forever. Yan. Meron nag-iiwan yan dito. May nag-iiwan yan dito mga magkakasintahan. Meron pa dito sa kabila. Yan.
Yan, makita nyo. Moy, uh, post ka dyan para ano, kajowa ka na. Ay, joke lang, may asawa ka na pala. Hmm.
A few moments later.
So ngayon, papatuloy tayo doon sa kabila. Yan, makita nyo. Ito pa lang, pag mag-picture ka dito, maganda na ang anggulo dito, yan, no? Yan, makikita ko pa lang, sulit na sulit na yung bayad mo dito pag dito ka nagpunta. Yan, kung makita nyo, yan. Ito nga pala yung ano, yan yung bunga niya, yan. Yan. Ito. Teka, kasi makita. Yan, yan, kita nyo ito, yan. Yan, yan yung bunga niya. Pag nalaglag yan, tapos nakatusok sa ano, yan yung nabubuhay sila, mga bakhaw. Yan. So ito nga pala yung iniingatan ng mga mga taga Masbate na masira kasi nga nakakatulong din to sa lalo pag may bagyo o unos o something na ano, gaya ng mga tsunami o lindol, yan, makita nyo. Ito kasi siya nagpo-provide ito ng ano, pwede din ito pang solar power plant. Makikita nyo, yan. Solar power plant. The sun energy touch the water and something na yan. Yan, kita nyo. Nung wala pa mga tanim-tanim dyan, yan, ito yung mga nangyari sa mga bahay-bahay dito, yan, ganyan. Tapos, yan, nagsitumba ang mga puno. Kaya mas ma mahalaga talaga sa atin dito yung mga ganito, mga bakhawan. Kasi nakakatulong to sa atin lalo pag may mga bagyo. Kaya dapat ingatan, ingatan natin yung mga punong ito. At meron din kasabihan na don't be trusty, keep the sea plastic free. Yan. Kita nyo, yan yung kasabihan na ingatan, huwag nating gawing basurahan ang dagat. Huwag nating babuyin ang ating kalikasan. Ating alagaan kung anong, ang ating alagaan ang yamang binigay sa atin ng kalikasan. Tara, punta na tayo sa kabila. So dito guys nga, pwede kayong pwede kayong mag family bonding, pwede kayong mag something o ano. Yan, makita nyo kasi mga view magaganda. Maaalala nyo dito yung mga mga panahon na ano pa, panahon na sagana pa yung mga Masbate sa mga puno. Ah, maya.
So ngayon tayo mag may tatanungin tayo ngayon tungkol dito sa mangrove, kung anong masasabi nila tungkol dito. Ah, ma'am, sir, ah, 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 ay, ma'am, anong masasabi mo tungkol sa sa
<laughs> Ano, tahimik lang.
Tahimik tapos
Mm, peaceful.
peaceful. Bukod sa
Ma bagay siya sa mga nag-unwind na mga person.
oh, bukod sa ganda sa ganda ng mangrove, anong ano pang ano nito? Bukod sa ganda, ano pang meron dito sa mangrove? Ganda ng mga puno,
Mm, hangin.
hangin. Yan. Thank you mo, ma'am. Salamat. Wala tayo ngayon sa gitna ng ano. Dito yung mga tinatambayan ng mga tao paghapon. Sa pagpalubog na yung araw. Yan, kita nyo. Yan, palibot yan dyan. Lalo pag paghapon, madaming tao dito kasi maganda magtambay dito paghapon. Kaya makikita niyo yung view, napakaganda. Simula doon, paikot doon. Saka siyempre may picture taking dito. Yan, nakikita niyo yung nakikita niyo yung love na yan. Yan, pwede kayo mag picture taking dyan, something na kung anong gusto niyo gawin. Ah, dito makikita niyo din. Yan. Makikita niyo din dyan yung kung gaano ganda. Yan, pakita mo yung dagat. Yan. Napakalinaw. Yan, linaw siya. Halos doon yan, maganda yan. Kita mo doon. Yan, doon. Ikot yan doon. Yan. So, tsaka, ang karamihan pumupunta dito paghapon, ano, mga mga jowa, uh, mga something-something na patago. <laughs> Tapos, uh, mga pamilya din na minsan na makalabas, nag-outing sila dito. Kasi maganda dito paghapon. So, ngayon guys, pupunta naman tayo doon sa kabila. Kita nyo yung dito. Yan. Doon tayo. Da dadaan ulit tayo doon sa kabila.
A few moments later.
So, pupunta na tayo ngayon sa kabilang part. Ayan, naglalakad tayo dito. Para pala sa mga nagsasabi na delikado dito kasi nga baka ano, hindi naman kayo, hindi naman kayo matatakot kasi simentado na yan eh. Kung nakikita niyo yan, simentado na yan. Papunta doon sa kabila. Lahat naman yan simentado, kaya wala, hindi kayo pwede matakot na malaglag kayo, something. Kaya mababaw lang naman yan kahit malaglag kayo. Kahit nga tumalon pa kayo eh.
Yan, ito, makita nyo. Yan. Tapos, papunta na yan doon. Yan, papunta yan doon. Tapos, doon naman, papuntang pang, pa, papunta doon, papuntang function hall. Dito naman, tambayan. Kita nyo dito. Ito pala yung nakita nyo kanina, tinuro ko sa inyo na kubo. Kung galing ka doon. Pakita mo. Yan, doon sa area kabila. Tapos, ito naman yung tinuturo ko sa inyong function hall. Yan, ito, pupunta dito. Dito, dito kayo pwedeng, ano, dito kayo pwedeng mag-celebrate ng birthday nyo, or debut, or kasal, or something na pwede kayong mag, ano, pwede kayong mag-celebrate. Kaso hindi ko lang alam talaga yung bayad kung magkano lang talaga. Kasi, pero worth it naman, sulit naman yung babayad nyo pag dito kayo nag-party or something na ang gawin. Ito nga pala sinasabi ko yung function hall na sabi ko sa inyo ngayon ng function hall yan, nakita nyo. Malapad siya, pwede siyang ganapan ng mga birthday or kasal or meeting or something na pwedeng ganapin dito. Tsaka, di din kayo matakot sa matibay ito dito. Yan, kita nyo. Di ba yan? Tsaka, halata naman na pwede kayong party-party dito kasi sa ilaw pa lang, pang disco na. Diba? Tapos, bawa pag ganitong tag-init, pumunta dito mainit, pwede kayo magpalilim dito. Yan. Pwede din kayo mag-food dito or something na kung anong pwede nyo gawin. Tapos, kung ano ba, kung bibili naman kayo, meron doon tindahan sa labas. Yung tindahan kasi nila dito, sarado ngayon kasi ano nga, uh, tag-init, bihira lang pumupunta. Mas maganda kasi dito pagkahapon talaga, maraming pumupunta dito. Baka hapon yung nagbubukas.
Wala kaming pakialam!
So tulad nga sinabi kanina ni ate, maganda daw dito kasi peaceful, malamig ang hangin, tapos uh, ano ba, presko. Kumbaga dito pwede ka mag uh, mapag-isa or halimbawa may problema ka, pwede ka mapag-isa or pwede mo dito ilabas lahat ng sama ng loob mo. Kahit ikaw lang mag-isa, pwede kang pumunta dito. Tsaka ano, tawag niyan. Dito mo lang kasi talaga mahanap yung tunay na, na solusyon sa problema mo kasi nga ano, tawag niyan, uh, walang manggagambala sa iyo, mga makikinig sa iyo, mga puno. Di ba, sabi nga sa ano, isigaw mo lang lahat, makikinig sa iyo yung mga kalikasan. Walang mag walang magja-judge sa iyo, walang sabi na eche eche ganyan.
So guys, hanggang dito na lang vlog natin sa mangrove, mangrovetum. Uh, sa ulit ulit. Salamat po sa panonood. Huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At maraming salamat po. Bye-bye!